Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Kotse, simbolo ng estado sa buhay dito sa Pilipinas. Kapag meron kang tsikot ay talaga namang mas nakakaangat ka sa pamumuhay dahil hindi madali para sa mga ordinaryong Pilipino ang makabili ng kotse, lalo na kapag ito ay maganda at nanggaling sa sikat na mga auto manufacturers kagaya ng Honda, Toyota, Mitsubishi at iba pa. Kahit na common na ang mga kotseng katulad nito, pero pag isa ka sa mga nagmamay-ari nito ay maswerte ka na. Ibig sabihin, ikaw ay mas nakakaluwag dahil may pambili ka ng panggasolina at pang-maintenance sa iyong sasakyan. Makakapunta ka sa malalayong lugar na hindi ka na mag-alala kung makakauwi ka sa oras o hindi dahil hindi ka na mag-aabang ng pampublikong masasakyan. Konbinyente ang maibibigay sa iyo kapag may sarili kang kotse. Kung ang kotse ay mga ganitong klase, tiyak na napapalingon ang mga taong nakakakita sa iyo. Pero pag ito na, ang tipo ng mga kotse mo ay may dadagdag na sa listahan na lilingon sa'yo. Sila ang mga otoridad at politiko na alam kung magkano ang halaga ng iyong kotse at kung ito ba ay dumaan sa tamang proseso para ito ay mapasayo. Noon pa man ay matagal na itong problema dito sa Pilipinas, kung saan ay nakakapagpuslit ang mga sindikato ng mga mamahaling kotse na kung tawagin ay supercars. At naibibenta nila ito at nakukuhanan pa ng papeles at mga rehistro ng legal kahit na hindi sila nagbabayad ng tamang halaga. Dati nang sakit ito dito sa Pilipinas. Kahit pa napapalit-palit na ang mga presidente pero nananatili pa rin nangyayari ito. Walang epekto ang tila useless na paraan ng gobyerno na pagsira sa mga smuggled hot cars na ito para lang ma-discourage ang mga nagpupuslit nito.
Ilang minuto lang, ang tumataginting na 30 milyong pisong halaga ng McLaren sports car na yan, naging scrap metal na lang. Isa lang yan sa 7 luxury cars na kinabibilangan din ng Bentley at Porsche na nasabat at sinira ng BOC dahil misdeclared umano at tinangkang ipasok bilang murang sasakyan.
Hindi na namin pinapayagan makuha pa ng importer yung minisdeclare nilang shipment. Especially itong mga to, luxury vehicles kasi. That means that they can afford to pay tax naman kung kaya nilang bumili ng ganyan. Pero talagang tinatakasan nila eh.
58.55 million pesos ang kabuuang halaga ng mga sasakyang sinira, kabilang na ang 14 na sasakyan sa Port of Cagayan de Oro. Kasalukuyan pa raw dinidinig sa korte ang kaso ng mga ito laban sa mga importer ng sasakyan. Taon-taon, 20 hanggang 30 billion pesos umano ang nawawalang kita ng pamahalaan dahil sa motor vehicle smuggling.
Nitong nakaraang taon lang ay nakaabot sa radar ni Senador Raffy Tulfo ang dalawang Bugatti Chiron na mga sasakyan na nakita ng mga netizens sa kalsada ng Kamaynilaan at kaagad na inireport ito sa senador para malaman kung legal ba ang pagpasok nito sa bansa.
Kung natatanda niyo po, during the budget hearing last year ng Committee on Finance, akin pong tinanong ang mga opisyal ng Bureau of Customs tungkol sa dalawang Bugatti Chiron na nag-viral sa social media dahil pagala-gala ito sa mga kalye ng Metro Manila. Ang Bugatti Chiron ay isa sa pinakamahal na sasakyan sa buong mundo na nagkakahalaga ng 3 million US dollars kada isa. Ulitin ko po, 3 million US dollars kada isa. Madami na pong nangyari mula nung araw na yon.
Mabilis na nagbigay ng pahayag ang mga taga Bureau of Customs nang sila'y tinanong ng senador at ayon sa kanila ay wala daw sa record na kanilang hawak na nakabayad ito ng tamang proseso para makalabas at mapunta ito sa may-ari na siyang gumagamit nito paggala-gala sa Metro Manila. Pero ang tanong, bakit nakakalabas itong mga kotse na to sa Bureau of Customs kung wala naman pala silang record na ito'y nabayaran na? Hindi lang questionable ang paglabas nito sa BOC kundi pati na rin kung paano ito narehistro sa LTO.
Nung ito ay tinanong ko noong Nobyembre kung nagbayad ba ng customs duties ang mga ito, agad akong sinagot ng wala sa records ng Bureau of Customs na ito'y nagbayad ng duties and taxes, itong dalawang Bugatti. They confidently told me that they looked at the records from 2019 onwards at wala daw talaga, sa nakita niyo po kanina sa video. They said that before the Senate budget deliberations, and they would not say that if they had no basis.
Kaagad na pinahanap ang mga nasabing supercars para alamin ang kwento sa likod nito, kung paano napasakamay ng mga may-ari ito. Gayong naguhugas kamay ang BOC na wala silang record na nabayaran ito ng tama. Kaagad na sinurrender ng may-ari ng kulay pula na Bugatti Chiron ang sasakyan. At makalipas ang ilang araw, ay sinurrender naman sa BOC ang kulay asol na isa pang Bugatti Chiron. Ayon kay Senador Win Gatchalian, ang may-ari daw ng dalawang sasakyan na ito ay mga taga-Pogo. Simulat sapul ay sandamakmak na na problema ang dinala ng Pogo sa Pilipinas simulang ipinasok ng Administrasyong Duterte. Tuwang-tuwa pa noon ng ilang mga taga-supporters ng Pangulo sa pagpasok ng Pogo dahil sa marami daw ang matutulungan nito. Pero ang kinalabasan ay mas malaki pa at mas marami pa ang perwisyong naidala ng Pogo kesa trabaho na kanilang naibigay sa mga Pilipino.
It's about time we put a stop to this and make our country a country that values human freedom, the rights of women, and then protect our country from China.
Masyado na pong negative yung dating ng POGO. As we were cleansing the rules and regulations and also the licensees, pati po pangalan pinalitan na rin namin.
Okay.
Ayon kay Senador Raffy Tulfo, milyones ang nalugi sa gobyerno dahil sa mga kawatan na nasa gobyerno na siyang tumutulong na makalusot ang mga supercars na ito at mapunta sa mga banyaga na siyang nagbibigay sa kanila ng mga suhol.
Ang blue na Bugatti na may plate number na NIM 5448 ay lumilitaw na nakarehistro sa pangalan ng isang foreigner na si Tu Trang Nguyen. At ang pulang Bugatti na may plate number NIM 5450 ay nakarehistro naman kay Meng Junzhu. 24.7 million lang ang binayaran ng kada Bugatti owner. Pero kung i-compute ito, mahigit 207 million kada Bugatti ang estimated duties and taxes na dapat sana nakolekta ng gobyerno. Ibig sabihin, naluging gobyerno ng 183 million pesos kada sasakyan or a total of 366 million pesos ang nalugi.
Malamang sa malamang ang kaso na ito ay magiging katulad rin lang sa mga nagdaang mga kaso noon na malulusaw na lang sa pagdaan ng panahon. Paulit-ulit na lang itong nangyayari at wala namang may nananagot. Kaya hindi na nakakapagtaka at hindi na rin nakakagalit kapag marinig natin sa ibang lahi na sabihin nilang kurap ang bansang Pilipinas. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.